Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. So, time check na natin is 6:13 p.m. Ayan, so medyo dumidilim na kaya nakabukas na yung ilaw natin dito sa tindahan. So, June 1, 2024. First day of the month ng June. Kaya siguro medyo marami tayong napamili today. So, umalis ako ng bahay dito kanina, mga past 11 a.m. para mamili nga punta dun sa suki ko ng grocery store. So, nakabalik na ako dito is 1 p.m. So, nalipasan na naman tayo ng gutom. So, ganyan talaga yung buhay tindera. Palagi tayo nalilipasan ng gutom, lalo na sa ating pamimili kasi tumatagal tayo. So, hindi ako makapag-start ng pagbablog kanina dahil nga ginagawa nga yung katapat kong bahay. Before pa lang na namatay yung aking ama, yung aking tatay, eh, ginagawa na yung katapat natin ng bahay. So, hanggang ngayon, hindi pa siya natatapos. So, medyo maingay kasi kanina, lalo na pukpok sila ng pukpok, kaya hindi tayo makapag-start ng ating pagbablog kasi nakakasira ng ating vlog. Hindi tayo makapag-concentrate. So, first time ko rin sa aking pamimili na sumakay ako ng tricycle pag-uwi. Kasi nga, malapit lang kami dito sa mga lahat ng mga bilihan, walking distance lang. Kadalasan, kapag syempre marami yung aking mga bilihin at hindi na kayang bitbitin, nagpapasundo ako sa aking anak. Pero ngayon, first time natin na sumakay ng tricycle. Kaya, ang bigat talaga sa bulsa. Kasi, bukod meron tayong mga alak, yung mga 4x4 ginbilog at saka 1.5 Coke. Plus, meron pa tayong dinaanan na Red Horse na 1 liter na tatlong case doon sa bilihan malapit dito sa amin. Kaya kailangan ko talaga mag-tricycle kasi inisip ko kung magpapasundo ako sa anak ko is makakailang balik siya dahil nga sa dami, sa bigat ng mga alak at saka yung mga ano. Kaya sabi ko, sakay na lang ako ng tricycle. So, napakabigat, 70 pesos. Biruin mo yon, napakalapit lang sa mga bilihan, sa grocery store, pero 70 pesos ang singil ng tricycle driver. Kaya syempre bilang sari-sari store business owner, maliit lang yung kinikita natin, nabawasan pa dahil nga sa ating pag-arkila ng tricycle. Punong-puno naman yung tricycle kanina sa aking mga pinamili. Sa negosyo talaga, kailangan din ng sakripisyo. Lahat naman ng hanap buhay, kailangan natin ng sipag at tiyaga. Kasi kung wala ka rin ng mga bagay na ganyan, eh, wala rin mangyayari sa ating negosyo. So, ito na nga yung ating mga napamili kanina. Meron tayong 4x4 1 box, saka yung ginbilog 1 box din, tsaka isang case ng 1.5 Coke, isang case ng Sting natin, plus yung mga chichirya, yan, karamihan yan, mga chichirya. Tapos, yan, dinaanan natin pag-uwi natin yung tatlong case ng Red Horse 1 liter. Plus, ito binili natin bago tayo pumunta dun sa suki natin ng grocery, bumili na tayo nito. Kasi kadalasan, dun sa suki ko ng grocery, naubusan sila ng Chester Field na red. Kaya para panigurado na, bago ako pumunta dumiretso sa suki ko ng grocery, bumili na ako doon sa may grocery store na sa may palengke. Ayan, bali dalawang Chester na red, isang Chester na black, tapos bumili na rin ako ng munggo. Isang kilo natin na munggo is 90 pesos. So, Surf Pink natin na bar is 27.50. Tapos, itong Champion Supra natin na bar is 20.50. Yung Tang Lychee flavor naman natin, 19.41 each. Ito yung mga resibo ng ating mga napamili. Dun sa suki natin ng grocery store, yung mga chichirya lang natin kasama yung mga sabon is, yung mga sabon natin is yung Champion na bar lang at saka yung Surf bar, dalawang bareta ng Champion natin na bar, 733.70. Plus, bukod yung counter nila para sa mga alak at saka sa mga debote, yung mga soft drinks. Kaya nakabukod yung resibo nito, 3,630 doon sa 4x4 at saka sa ginbilog at saka yung 1.5 natin na Coke. Tapos, ito naman yung mga nabili natin na Red Horse Mucho. Plus, doon na rin ako bumili ng Sting natin na isang case sa pinagbilhan natin ng Red Horse. Kasi nga, walang stock doon sa suki natin ng grocery. 1,918. Plus, doon sa binilan nga natin sa palengke na grocery, yung mga sigarilyo kasama nung Tang Lychee at saka yung munggo, 682.50. So, yung puhunan ng isang box ng 4 natin ay 1,455. Tapos, yung ginbilog naman natin is 1,465. Tapos, so, mas mahal siya ng 10 pesos sa 4 compare mo sa ginbilog. Tapos, yung Coke natin 1.5 is 110 per case. Dito naman sa Sting natin, isang case is 193 lang sa bilihan ng Red Horse. Kasi dun sa suki ko ng grocery naman is 190, 195 or 190. Mas mahal siya sa mas mura siya doon compare mo naman sa grocery. Tapos yung per case naman natin ng Red Horse na malaki, yung 1 liter is 575 pa rin. Hindi pa rin nagtataas. So, ang alam ko sa mga ibang mga kasari ko, sa mga ibang lugar, is nagtaas na sila ng mga Red Horse nila mga nakaraang buwan pa. Siguro mga month of February or March. Yun ang aking tanda. Kaya expect ko talaga magtataas din dito sa amin sa Laguna. So, thanks God naman, hindi pa rin naman nagtataas.
Kasi tayo talaga mga sari-sari store business owner, alam na this kapag nagtaas yung mga alak, nagtataasan na pati mga sigarilyo, pati na yung mga debote natin ng mga ibang kagaya ng mga soft drinks. Kaya thanks God talaga na hindi pa rin nagtataas yung mga Red Horse dito sa atin. So, dito tayo naman sa susunod na magpa-price update ng mga puhunan sa mga chichirya natin. Ayan. So, bubuksan ko lang itong plastic na to para mas mabilis tayo makapag-update. Yung bread pan natin, mapa green man or puti, ang puhunan niya is 6.30 pa rin. So, bumili lang ako nito ng tigpa 5 pieces yata. Ayan, 5 pieces nitong green at saka 5 pieces nitong puti. Tapos, bumili ako ng 5 pieces din nitong Piattos na spicy cheese flavor, 15.75 ang puhunan. Naman sa pillows natin, bumili ako nito ng 5 pieces. Ang puhunan niya is 8.35 each. So, meron pa pala ako dito isang kaha ng Marlboro Light. Yung Mang Juan natin na chicken skin, 8 pieces yata yung binili ko nito. Ang puhunan niya is 7 pesos. Snack ko na 60 grams, ang puhunan niya is 16.05 po. So, bumili lang ako nito ng dalawang piraso kasi kahapon, dalawang piraso lang yung aking nabili. Tapos, ito naman snack ko na 30 grams natin. Ang puhunan niya each is 6.45. So, bumili ako nito ng 6 pieces. So, mas mahal naman sa snack ko itong ating cheese ring, 7.55 ang puhunan, 25 grams. DKE sugar 1/4, ang puhunan niya is 18 per 1/4. So, bumili ako ng dalawang piraso nitong Ligo Red natin kahapon, di ako nakabili. Ang puhunan niya is 25.30. So, hanggang dito na lang muna ang ating vlog for today's video, mga kasari, dahil napakadami pa natin gagawin. Meron pa ako nakasalang sa washing at ang dami pang kalat ng ating tindahan. So, kailangan ko pa rin ayusin itong ating mga napamili para mawala na yung mga kalat dito at hindi na paharang-harang. Kasi hindi ko mailatag yung aking folding bed. Ayan, kasi kapag nandito ako sa tindahan, gusto ko nakalatag yung aking folding bed para kahit paano nakahiga-higa man lang yung aking likod dahil nga masakit nga palagi yung likod ko. Hindi pa rin ako gumagaling sa kabila ng pagpapatherapy ko ng ilang buwan na. Sayang lang yung aking mga binabayad. So, aasa na lang ako na ang Panginoon na lang ang magpapagaling sa akin. So, hanggang dito na lang mga kasari. Thank you for watching and see you in my next vlog. Bye-bye!